Hi guys! Isang mapagpalang tanghali, umaga, hapon, gabi sa ating lahat. Mga Kabicolana, ayan, saan sulok ng mundo man kayo naron, ayan, sana lagi kayong nasa mabuting kalagayan. For today's vlog, nandito na naman kami ngayon sa isang resort. Ayan, nagliwaliw na naman ng Bicolana. Bago nga pala ang lahat, ayan, welcome to all cha- welcome to our channel. Ayan. Ayan, kung nakikita nyo yan guys, nandito tayo ngayon sa isang napakasimpleng resort. Malapit lang ito dito sa may amin, sa may bahay namin. Kaya na, napag, ano, naisipan namin na mag-swimming kasi sobrang init talaga, napakainit, super duper init. Diyan pa sa inyo, mainit din, ayan. Ganito pala guys, pakiramdam ng isang taon kang walang ligo, tapos bigla kang nakakita ng ganitong paliguan. Ganito pala pakiramdam. O, di ba? Happy happy ang Bicolana. Ayun o, di ba? O, sobrang sobrang enjoy. Ayan, may pataas-taas pa yung kanyang kilikili. O, di ba?